Hello mga kababes! Ngayon po ay nandito kami ngayon sa aming probinsya, sa Marinduque. Ayan, bago po kami umalis, bumalik ng Maynila, ay paliliguan muna namin si Bachuchay. Ayan o. Yan po si Bachuchay, yung nakamatay ang aso ni tatay. Alaga po yan ni tatay si Bachuchay. Ayan mga kababes, o, pinapaliguan siya ng asawa ko. Nakatahan naman. Nakatahan talaga, oh. Nakatahan lang siya. Gustong-gusto niya pinapaliguan siya, no? Ayan. At least bago tayo makaalis, ay napaliguan ka na, Bachuchay.
Mm.
Oh, tigil. Tigil lang. Bait naman yan.
Mm.
Oops! Behave na behave baga. Sabunin mo pa binang isa pa. Ang bait-bait po kasi ng aso na yan ni tatay.
Dali lang. Tanggalin natin yung kuko mo.
Siya yung taong bahay namin dito sa probinsya. Sa Marinduque, mga kababes. Ayan. <laughs> Natutuwa siya. Ngayon lang po kasi uminit. Ngayong araw lang din uminit dito sa amin sa probinsya. Kaya nung dumating kami, sobrang maulan. Ilang araw na pong ulan. Tapos, di namin siya mapaliguan. Ngayon, paalis na kami mamaya. Biglang may araw na ngayon. Salamat sa Lord. Kaya paliliguan na siya. Ayan. Tinatanggalan siya ng kuto-kuto ng asawa ko. <laughs> Gusto, gustong gusto naman niya magpatanggal. Ayan. Chuchay! Chuchay! Tuwang-tuwa ka naman dyan ha. Parang ngayon ka lang ulit napaliguan. Siguro pinapaliguan ng, ng nag-aalaga po siya. Kanya dito ay yung kapatid ko, yung kuya ko. Ayan, buti na lang din at may kuryente na, naka-charge na ako mga kababes. Ano, bali kahapon pa walang kuryente dito. Dahil nga po mas sumama ang panahon dito sa amin sa Marinduque ilang araw. Ayan mga kababes, mega love shoutout po sa inyong lahat. Yan, magpapaligo ng aso.
Mm.
Ayan. <laughs> Ligo. Ginawa na yung pakiramdam niya kasi nakaligo na siya. Ligo time.
Oh, huwag yan.
Mm. Hala, sige. Isa pa, isa pa. Isa pang sabon. Bango na niya. Bango na niya.
Ha?
Tama na. Ayan, lamig na.
Nilalamig na?
Mm.
<laughs> Sabi ng asawa ko, nilalamig na daw si Bachuchay. Pero, ay!
Mm.
Ano ba? <laughs> Tinalamsikan ako. Baka may kuto-kuto pa yan. May kuto-kuto ka pa ba, Chuchay? Oh, di ba? Kulang pa yung sabon. Sabunin mo pa. Giginawin na yan. <laughs> Ayan mga kababes, habang pinapaliguan si Bachuchay, mag-mega love shoutout lang po muna ako sa inyong lahat mga kababes. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ang yung pong Ate Babes ay masakit na naman ang lalamunan, kaya naman ganito po ang ating boses mga kababes dahil meron tayong ubo at sipon, napakahirap. Ayan, nandito pa po kami sa probinsya, sa Marinduque mga kababes. Ito po yung aming bahay dito na inuuwian. Diyan. Ayan. Ang sarap po mamuhay dito sa probinsya, napakasimple lang, di ba? Ayan, nagpapatuyo po kami ng mani. <laughs> Kasi bumili kami ng mani para dalhin sa probinsya, ay sa Maynila. Pinapaarawan namin mga kabibs kasi medyo basa pa dahil nga biglang umu nagsama ang panahon dito, nag-uulan. Ayan. Para matuyo siya. Hmm, ayan o. Meron pa dito sa kabila. Ayan mga kababes, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang buhay po mga kababes. Ito po ang inyong <laughs> Ate Babes. Ayan, muling nagbabalik dahil nga ilang araw na po tayo dito sa Marinduque mga kababes, sa probinsya. At hindi tayo nakakapag-Y T dahil ilang araw na rin pong brown out dito dahil sa masama po yung panahon. Simula po nung dumating kami ay brown out na. <laughs> Ayan mga kababes, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa inyong Ate Babes Vlog. Kahit na tayo po ay di masyadong nakakadalaw sa mga iba-ibang bahay ngayon. Dahil nga po mga kababes, uh, madalas po ay umaalis si Ate Babes. Madalas tayong bumabiyahe. Papa ano din tayo. Ayan.
Ayan. May kalat-kalat po si Ate Babes dyan sa likod kasi mayroon tayong pinapaayos dito sa bahay. Ayan mga kaka-babes, shout out po sa inyo lahat. Thank you po. Ayan si Bachuchay at preskong presko na.
Nangihita ako sa bagyo ko.
Ayan! Tama na. Tama na yung pag ano mo, pagpilig-pilig. Oh, may punas-punas pa talaga. Love na love siya ng asawa ko. At love na love din naman niya yung asawa ko. Pag nakita niya talaga yung asawa ko, at kahit bihira sila magkita, nako. Talagang ano yan. Talagang masayang masaya siya. Ayan. Presko na ba, Chuchay? Presko na? Preskong presko na. Ayan. At least bumango ka na. Bumango-bango na. Mag-shout out ka ba, Chuchay? <laughs> Palitan mo na yung kadena niya, bro. Masyado ng luma eh. Ayan, naglalab siya. Ayan, thank you po mga kababes sa inyong pagsama dito sa akin sa Marinduque, sa aming probinsya mga kababes. Medyo napakatahimik po ng lugar namin mga kababes, kaya napakasarap din po mag-stay dito. Kung gusto mo rin lang ng katahimikan, dito ka po sa <laughs> probinsya. Lalo na po pagpaggabi mga kababes. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming maraming salamat pong muli sa inyong pagsama sa inyong Ate Babes Vlog. Mega love shoutout, I love you all mga kababes. Ayan. Paalis na po kami mamaya, papunta na po kami Manila, back to Manila na po ang inyong Ate Babes. At doon ay nakakaikot-ikot na tayo sa Y T. Bali, four days na po ako ngayon dito sa Marinduque mga kababes. Pasensya na sa mga hindi ko naiikutan dito. Dahil mahina po ang signal dito. Pangalawa ay laging brown out. <laughs> Dahil nga po ilang araw masama ang panahon. Ayan si Bachuchay, sobrang presko na niya ngayon. Bachuchay, shout out daw sabi nila. Bye mga kababes, and I love you all. Mega love shoutout po sa inyong lahat. God bless everyone.